So guys, ito na yung ating ginawang liquid detergent. Tingnan natin. Ayan siya, oh. Tingnan nyo. Napakaganda na ng kulay. At naalis na rin yung mga bula-bula niya at mga buo-buo. Ayan. Ayan, ayan siya. Ay, ito nga palang sandok na ginagamit ko para, da, para lang talaga ito sa paggagawa ko ng sabon. Ayan. Kasi ito ay ginagamit ko to ng kusina. Nababad siya sa paggagawa ko ng ah, dishwashing. Ayan ang naging hitsura. Kaya eto para na dito sa ano. Baka akala nyo ginagamit ko sa kusina. Hindi po. Ayan na yung ginawa kong liquid deter- detergent. Ayan, napakaganda. Alam nyo, amoy ano siya. Amoy laundry shop. Mm-mm, napakabango kasi ano to, Ariel scent. Mm-mm, ayan. So, ayan, pwede natin siyang, sa mga nanay dyan na walang hanap buhay, pwede natin siyang gawing negosyo. Hmm, di isip nga ako kung ano. Kasi ito naman ay ilalagay lang natin sa mga bote. Pwede na natin siyang ibenta. So, ayan. Thank you so much sa mga nanood. Maraming salamat. Ayan, nakagawa na naman tayo ng liquid detergent na D I Y. Dahil dalawa lang naman kaming mag-asawa na gagamit nito. Liban na kung hihingi yung mga manugang. Ayan. Ah, matagal-tagal tong gamitin kasi malaki tong timba na binili ko, na lagawaan ko. At saka ano to siguro, ma, ano to, abutin to ng seventeen, seventeen liters. Kasi yun yung nakalagay doon na kapag gumawa ka nito, fifteen liters na tubig, aabutin siya ng seventeen liters. Siyempre, yung mga ginawa mo, madadagdag dyan. So, ayan, thank you so much. Maraming salamat sa mga nanood. Ayan, pwede na akong maglaba. Ayan, thank you so much. Maraming salamat and bye-bye ulit. Thank you sa support.